Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, nangangasiwa ng Kapisanang Pansambahayan ng Iglesia ni Cristo. Kami pong mga ministro at manggagawa sa distrito ng Davao Oriental ay buong puso pong bumabati sa inyong kaarawan. Dalangin po namin sa Panginoong Diyos na patuloy po kayong pagpalain para mamalagi po kayong pinakamalakas na kawaksi ng pamamahala sa lalong ikatitibay at ikalalago ng Iglesia para patuloy na mabigyang kasiyahan ang Panginoong Diyos.